Kita mo, manganganak na ata ako, kuya!
Ma'am, opo. Eh, ito po. Minamadali ko na po, ma'am. Pero siyempre kailangan pa rin mag-ingat po eh.
Kuya!
Ito na po, mag- magantay lang po kayo. Wala po ba talaga yung kasama po papuntang ospital?
Nako, pinaalala mo pa, ewan ko ba sa lalaking yan? Kanina ko pa nga sinabing umuwi na, sana naman kaya nagpupupunta? Eh, paano kung napaanak pa ako habang nag-grocery ako? O, kita mo na. Nak, aray! Ay! Ay! Naku, pati yung mga prutas ko nangahulog-hulog na. Ano ba naman? Ano ba naman yan?
Ma'am, pas- pasensya na po. May pedestrian po eh. May, may mga tumatawid po eh. May mga bata po.
Ah!
Pasensya na po.
Bilisan mo na! Kuya, bilisan mo na, please. Ang sakit na. Ah! Restituto! Kuya, bilisan mo na. Anak, anak, kaya mo yan, anak. Sabi ko kasi kay Restituto, umuwi na kaagad. Hindi na ako nakapagpa-pedicure. Eh, magpapamanicure pa sana ako. Itong mga pinamili kong grocery, paano ko pa ililigpit lahat? Manganganak na talaga ako, kuya!
Opo.
Eh, nasaan ka na, Restituto? Ah!
Antay lang kayo, ma'am. Antay lang kayo, ma'am. Andiyan na po.
Kuya!
Naku, ma'am. Traffic pa ata.
Anong traffic? Oh, breathe in, breathe out, breathe in.
Kuya, pag-go, pag-go, pag-go muna, kuya.
Go, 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 go.
Hindi pa po, ma'am. Naka-red pa po. Wait lang po.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Ta- Ay.
Eh, nangiistorbo pa!
Ay, ito, pagpasensyahan niyo na lang yung tinapay, ha.
Bilisan niyo na! Manganganak na ako!
Sige, sige, sige. Pag-antay na po.
Kuya, the bag broke!
Po? Ha?
Yung, yung, yung bag nasira, may extra ka ba?
Sige po, ako babahala dyan. Akala ko pa naman kung anong bag bro kung sinasabi niyo, ma'am. Ito na po, ma'am. Ito na po, ito na po.
Hoy! Bilisan niyo nga! Huwag kayong parang nasa mall kung tumawid! Ah, ah, ah.
Pasensya na po!
Umbilical cord ng anak ko mahaba, pero yung pasensya ko, konting-konti na lang. Kuya! Kuya! Mga anak! Kuya! Bilisan mo na!
Ito po, ito ma'am.
Ah, kuya!
Ito na po, ma'am.
Anak! Anak! Kaya mo yan, anak! Ah, bilisan mo na!
Oo, po, ma'am, sandali.
Kuya Restituto, yung asawa ko, nasaan na? Kuya!
Ito na po, ma'am. Ito na po, ma'am.
Kuya!
Ito na po yung hospital. Ito na po yung emergency room.
Kuya!
Ito na po, ito na po, ma'am.
Ah!
Sige. Dito po.
Kuya, ang sakit. Tulungan mo ako.
Nurse! Nurse!
Sino to?
Hello, sir. Hello, sir. Eh, kayo po ba si Mister Restituto Santillan? Pinapatawagan po kasi kayo ng misis nyo, sir. Ganito po kasi.
Aha!
Ah,
Sa wakas, nahuli din kita. Ikaw ang karelasyon ng asawa ko, no?
ah, sir, ano ho?
Kaya siguro laging umaalis ang misis ko dahil nakikipagkita sa'yo, no?
Naku, naku sir, hindi po. Top driver lang po ako. Wala po kaming relasyon ng misis nyo.
Huwag ka nang magmaang-maangan.
Naku sir, driver lang po ako. Hinatid ko lang po yung misis nyo papunta sa ospital.
Ha? Ospital?
Opo sir, ganito po kasi sir, nanganak na po yung misis nyo. Hinatid ko po siya sa ospital, sir.
Ha? Ha? Nanganak na si Jonah lalab ko?
Opo sir. <laughs> Opo sir, congratulations po sir.
<laughs>
Congratulations po. Wala nga po siyang kasama sa ospital sir eh, kaya hinahanap ko po kayo.
Nalalab ko!
Ay, ganito po sir. Ah, um, wag po kayo mag-alala. Mahal na mahal po kayo ng misis nyo. I-send ko po sa inyo yung details kung nasaan po naka-check-in po ngayon yung misis nyo po, no? Na ospital. At saka yung room number po.
Yes, yes, yes! May junior na ako! Malamang pogi din ang panganay ko. Manang-mana pala sa akin eh.
Ayun nga sabi niya sir, mukhang kamukha mo nga daw po eh. Ito sir, ah, ito po yung room number. Teka, sinulat ko po dito eh. two five four sir, room two five four sa New Era General Hospital sir. Yun po yung room number.
Okay, okay. Pare, salamat ha. Pasensya ka na pala sa akin kanina. Napaghinalaan pa kita. Mahal na mahal ko talaga si Jonah lalab ko eh. Kaya hindi ko maisip, maiwasang ano, hindi magselos. Pasensya ka na ha.
Oh, walang problema po sir, wala pong problema.
Ah, kahit hindi ka namin kakilala pero naging malaki ang bahagi mo na itulong sa amin. Ah, papunta na ako sa ospital. Ah, paano ba kami makakabawi sa'yo?
Naku sir, sir, wala na, walang anuman po. Obligasyon po talaga namin mga driver na maihatid sa kanilang paroroonan yung mga customer po namin. Huwag kayong mag-alala dun sir.
Kaso, in-extend mo pa yung obligasyon mo sa pagtulong at pagmamalasakit sa misis ko.
Alam niyo naman, alam naman po natin na emergency situation eh sir. So, talagang dadamay tayo kung dadamay kasi kung sino-sino pa bang magtutulungan, kung di tayo-tayo lang, di ba sir?
Oo, maraming salamat. Maraming salamat. Thank you.
Yes po sir, no problem po. Yes. Wala pong problema sir. John M. Salamat po at your service. Congrats po at maraming salamat po ulit.
Maraming salamat.
Sige po sir.
Salamat, salamat. Ako, may junior na ako.